Sa gitna ng rumaragasang ulan, may isang ina na hindi natinag, hindi alintana ang lamig at pagod, at sa bawat dampi ng patak ng ulan, kasabay nito ang kanyang walang sawang sakripisyo at pagmamahal sa kanyang pamilya na kahit anong unos ay hindi sumusuko.
Nabasa yung tabako ni Papa mo.
Dito kami napadpad sa Barangay Malowas, Montalban, Rizal. Kasabay ng pagbuhos ng ulan, dito namin siya natagpuan.
Ako ay si Elizabeth Mahusay.
Kumusta po ang buhay?
Okay naman, nakakaraos sa maghapon.
Walo ang anak at bunso na lang ang hindi nag-aaral.
Ano po ang nagiging, uh, kumbaga, goal nyo? Bakit sa hirap ng buhay, napapag-aral niyo yung walong anak niyo or pitong anak?
Mm-mm. Ay ano lang, hawak ka lang sa Panginoon tapos walang sakit, walang nararamdaman.
Dito na nila binuo ang kanilang pamilya. Dating caretaker silang mag-asawa ng isang babuyan at di kalaunan ay nabakante ang mga kulungang ito. Sa ngayon ay nagsisilbing tulugan na lang ng mga anak ni Elizabeth. Kinakapos, pilit na itinataguyod ang pamilya nang sa gayon makapagtapos lahat ito ng pag-aaral.
Katulad ko, hindi nakapagtapos. Siyempre gusto ko yung mga anak ko lahat mapagtapos. At higit sa lahat, kakayanin ng magulang ang hirap kasi yung ranas ko, hindi ko napaparanas sa kanila lahat.
Bagamat nahihirapan, ay pinamulat niya sa kanyang mga anak ang kahalagahan ng pagtitipid at pagsasakripisyo, mga bagay na mas kailangan ang dapat unahin at walang luho.
Sobrang tipid. Yung hindi kailangan bilhin, hindi ko talaga ibinibigay sa kanila ang lahat ng loob gusto nila. Yung importante lang ang bibilhin, yung hindi importante, huwag bibilhin. Kasi importante, may laman ng sikmura pag umalis ka at may baon ka papuntang eskwelahan.
Isang ulirang ina na sanay sa hirap, sanay mag-adjust, at sanay gumawa ng paraan na sa kabila ng pinagdadaanan ay may hinahangad at inaasam.
Hindi ko hinahangad yumaman, basta umasinso lang kayo, okay na sa akin. Basta nakikita ko kayong ma- maayos ang kalagayan ninyo.
At dahil sa iyong tunay na pagmamahal, katatagan at pagsasakripisyo, tanggapin mo ang munting handog ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, limang kilong bigas at isang libong piso.
Maraming maraming salamat po sa bigas at saka sa one thousand sa inyo po. Thank you, thank you po, Tatay Rannie. Sana po marami pa kayong ibang matulungan gaya ko po.
Samantala, hindi pa naisasama sa talaan ng mga pangalan para sa four Ps ng D S W D at kahit ang mismong nakakasakop na ang nagpalista kay Elizabeth.
Bilang purok na nasasakupan sila ate, na ilapit na po ba natin sila sa D S W D para sa four Ps, at least maging beneficiary sila?
Ah, nag-ikot na dito ang D S W D, napasama na siya sa talaan, pero nung nagka, ano na, nagka-submit na siya ng ano, hindi pa rin siya nakuha. Kaya noon na, nanghina din ako sa kanya dahil kawawa ka naman kako kung kailang-kailangan mo dahil marami kang anak, eh, hindi ka pa napasama.
Dahil sa kagalakan, maluha-luha ito dahil isa ang nasasakupan niya sa naabutan ng tulong ni Tatay Rannie.
Hello, Tatay Rannie, salamat po sa blessings na natanggap ng aking nasasakupan sa araw na malaking bagay po ang, uh, eh, pinarating po ninyo sa araw nito at ito ay makakatulong po sa kanilang pamilya. Maraming maraming salamat po at God bless you po.
Ang pagtulong sa kapwa ay hindi nauubos, bagkus dumarami habang ito'y ibinibigay, at ang tunay na yaman ay nasusukat sa dami ng taong natulungan. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!